Ayan, meron ako ditong napakalaking pants na hindi sa akin kasya. Ayan, o, kung nakikita nyo, ang laki. <laughs> Kaya ayan, i-repair ko to na magkasya sa akin kasi wala tayong pambili. Ganyan talaga. So, hanggat kaya natin tong i-repair, i-repair natin para magamit natin. So, ganun lang. Diba? Para naman hindi tayo gastos ng gastos para makapag-ipon kahit konti. So, <laughs> nakikita nyo naman, oh. Inano ko na siya, ginupitan ko na siya para itahi ko siya na paliitin ko. Susubukan ko kung kaya ko. Ganun talaga. Pag wala tayong pangbili pa, dapat gumawa tayo ng paraan para ayan. So, kailangan natin itong tastasin. Tatastasin natin to para matahi natin. So, magsasalamin na ang lola kasi hindi na natin ito makita. <laughs> Tumatanda na ang Lola Bells. Kailangan natin gumamit ng salamin para malinaw ang ating mata sa pagtastas nito. Ayan, susubukan natin kung magagawa natin ng paraan. Hindi pa naman ako marunong manahi. So, ayan. Nahirapan ako kasi wala akong pangtastas. Gunting lang na maliit ang gamit ko. Hindi ko pa siya makita na maayos. <clears throat> Parang gusto ko na tuloy siya gupitin. Ang hirap magtastas, ang hirap mag-repair. Lalo pag hindi ka masyadong marunong manahi. Ang hirap. Maganda sana kung merong makina. Tatahiin ko lang ito sa kamay. Kamay lang ang gagamitin natin itong panahi. So, itatry ko lang kung makakaya ko siyang paliitin. Kasi napakalaki nito. Ayan, magre-repair-repair lang tayo ng ating. Kita nyo naman, siguro ko ang bewang nito is 40. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki, ang laki. Eh, ang bewang ko yata is 34. Kasi ang taba ko na. Mataba na ang Lola Bells. Mahirap. Mahirap pala magtastas. Buti hindi masyadong makapal to. Kahit maong, malambot siya. Parang stretchable. Malambot siya, malambot. Pero mahirap pa rin. Mahirap pa rin magtastas. Kasi baka magupit natin. Kailangan natin maayos yung pagtastas. Ang tulis pa naman itong ano, yung gunting, baka masugat tayo. Kaya dinadahan-dahan ko lang.
Yan. <laughs> Ayan o, natastas ko na siya magkabilaan guys. Oh. Hindi ko alam kung papaano ko siya paliliitin. <laughs> Kasi sobrang laki, ang lapad ng kanyang bewang. Ayan o, tinastas ko na siya. So, magsisimula na tayo sa pagtahi. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo kung magagawa ko siya. Ito na, sisimulan na natin guys na tahiin. Ayan o, magtatahi na ako para mabuo na natin to at masukat. <laughs> Excited na masukat. Try natin kung kaya natin tong i-repair. Ayan, tatahiin lang natin to sa kamay. Kakamayin lang natin. Kasi wala tayong makina. Pangbahay lang naman. Pwede na to pangbahay. Kailan kaya natin ito matatapos? At ayan na nga, sinisimulan ko na ang pagtahi dyan sa kamay. Ayan, masakit sa kamay ang pagtahi kasi maliit lang yung aking karayom dyan. Wala akong mahanap na malaki. Kaya ayan, tinagaan ko na lang na tahiin yan na gamit ang maliit na karayom. So, ayan. Sayang naman kasi kung itatapon. Pwede naman na i-repair, gawa ng paraan para maisuot natin na pang araw-araw. Ayan. Ayan. So, sana panoorin nyo to hanggang sa huli para makita nyo kung talagang nagawa ko ba siya ng maayos at kung maisusuot ba natin. So, ayan. Watching-watching lang kayo mga guys. Mga inday, watching-watching lang. Panoorin nyo naman kung paano ko siya ginawa. Ayan. Nahirapan nga din ako dyan kasi hindi ko alam kung talagang tama ba yung ginagawa ko, kung maisusuot ko ba siya pagkatapos kong matahi. Kasi talagang tinastas ko siya magkabilaan sa bandang hips kasi napakalaki po siya at mahaba. Ayan, ambel po siya. Kaya ginawa ko po siyang paliitin para maisuot ko. Parang ang tela niya is stretchable pa nga, kaya sobrang laki talaga sa akin. Kaya ayan oh, kita nyo naman, pinagtiyaga-tiyagaan natin na tahiin yan. <laughs> Kahit hindi ako sigurado kung maisusuot ba natin yan. <laughs> Ayan oh. Try-try lang, experiment lang. Ayan. Kasi wala akong ginagawa sa mga oras na yan. Naboboring ako. Kaya sabi ko, tahiin ko kaya to, paliitin ko para naman mawala yung aking pagka-bored at magkaroon ng kabuluhan. O, di ba? Habang nagpapalipas ng oras tayo. So, ayan na nga, oh.
Ayan, madali na.
Natastas ko na siya magkabilaan.
Ito na lang na side. Isang side na lang ang ating tatahiin. Ayan, oh.
Oh, di ba? O, nakikita nyo, nakatastas na yan sa magkabilaan.
Ito na lang ang ating tatahiin.
Natahi ko pa lang yung kabila. Sa kabila na naman yan.
Matatapos na siya.
Ayan, madali nang matapos yan kasi tapos na yung kabilang side. So, sa kabilang side naman tayo magsisimula ng pagtatahi.
Malapit na mabuo. Malapit na siyang mabuo. Matatahi na natin to. Mabubuo na natin. Yan, malapit na siyang mabuo. Kunting tahi-tahi pa. Sakit sa likod. Ang hirap magtahi sa kamay. Ang hirap magtahi. Sa pangbahay lang.
Charan! Ayan, nakita nyo naman, oh, nasukat ko na, oh, diba? Nagawa ko din.